Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, lalong-lalo na sa buwan na ito, sa bagong taon. Tayo mismo ay makapagbigay ng patotoo na ang Diyos ay lubhang napakabuti. Napakagandang balikan natin ang ating mga karanasan, lalong-lalo na yung mga panahon na alam natin parang nanghihina tayo, nawalan tayo ng pag-asa, nawalan tayo ng pananampalataya. Ngunit sa likod ng mga karanasang iyon, ramdam na ramdam din natin na hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Napakabuti ng Panginoon. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa, sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa vlog na ito at sa inyong patuloy rin na pag-share sa vlog na ito at kasama ko kayo na maipaabot ang simpleng pagninilay na ito sa mga kaibigan ninyo, sa mga kapatid, sa mga kakilala. Maraming salamat. Mga kapatid, mga kaibigan, ngayon ay araw ng Biyernes, nasa ikalawang araw na tayo sa buwan ng Pebrero. At ginugunita natin ngayon ang kapiestahan ng Birhen ng Candelaria. Happy Fiesta sa mga uh, mananampalataya sa Archdiocese ng Jaro, Iloilo. Alam ko, marami ngayong mga tao ang talagang nakapila, nagsiksikan uh, at dumalo sa banal na misa sa katedral sa Archdiocese ng Jaro. Saan man tayo ngayon, sana makahanap tayo ng paraan, makahanap tayo ng oras na makapagsimba sa kapistahan ng Birhen ng Candelaria. Ngayong araw, sa araw na ito, February two, araw ng Biyernes, taong dalawang libo dalawampu't apat. Pakinggan natin ang isinalaysay at isinasaad ng ating Ebanghelyo, kung ano man ang mensahe niya, na ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo dos, versikulo twenty-two hanggang forty. Dito, isinalaysay yung ginawa ni Jose at ni Maria na sumunod sila sa kautusan na magpasalamat, ialay ang batang, batang Jesus sa Panginoon dahil sa kautusan ng mga Hudyo na lahat ng mga panganay ng mga anak ay kailangang ialay ito sa Panginoon. At may isang propeta, may isang pari na nangangalang Simeon ang talagang nagkaroon din ng pananaw sa Batang Jesus hanggang dumating sa pagkakataon na nakita mismo ito ni Simeon, hinawakan niya, tinaas, inialay at nagpasalamat sa Panginoon. Kaya nga napakaganda ng kanyang sinabi. Sabi niya, Panginoon, hayaan niyong lumisan ang iyong alagad ng mapayapa dahil nakita ko na mismo sa aking sariling mga mata ang kaligtasan ng iyong sambayanan. Kaya nga sabi ni Simeon sa bata, ang biyaya ng Diyos ay nasa Kanya. Mga kapatid, napagandang pagnilayan natin ito ng mabuti. Na si Simeon ay siyang nagpatotoo sa kalagayan, sa estado ni Jesus. Sana tayo sa ating pagsisikap, maging instrumento rin tayo sa pagpatotoo ng kabutihan ng bawat isa. Na maging kabahagi tayo ng kanilang paglalakbay. Na magbigay tayo ng pag-asa, magbigay tayo ng, ng inspirasyon sa kanila, sa ating lahat. Kung yan yung pag-iisip natin, alam ko sama-sama tayong maglakbay ng may kaligayahan. Sana, gaya ng sinabi ko, maging inspirasyon tayo, magbigay tayo ng patutuo sa kabutihan na ginagawa ng ating kapwa, ng ating uh, kasama sa paglilingkod bilang misyonaryo sa bawat isa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging saksi ng iyong kabutihan. Ikaw ang aming takbuhan, ikaw ang aming lakas. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.